Yeah, boy. Pabukid naman tayo, pabukid, pabukid.
Yeah, boy.
Baki. Itong area nila, Brad. Anong lugar kaya ito, tol? Kiblig? Anong lugar? Bugabungan? Bunga-bungan. Bunga-bunga. <laughs> Yeah. Anong spot? Sarap ng life dito. El Chicano. El Chicano. Yeah, boy. Sarap ng life. Bukids. Alam mo, sa resort lang tayo ba, no? Ano itong mga nyug niyo, tol? Dwarf or taas yan?
Ewan, itanim man siguro din. Pwede man din dito ko na. Balata nga ni.
Gata?
Oo, oh, gata. Yan o, nyog, magkuha tayo.
Yung sapato, tol, yung nyug ng, yung sabaw ng nyug ang gamitin natin para bastante.
Ah, pwede. Magpagawa tayo.
Ito, pwede ito.
Food trip.
Ah, ito, pwede rito. Sabaw niya ito.
All goods.
Eh, boy.
All goods, all goods.
Bombay ko, Bombay.
Grabe ka nga fresh na mga kunla dito.
Ito pa nila yan. Duga, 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 duga.
Suabe at mabango. Grabe si Tuto, komodo. <laughs> Tunay ka talaga, Brad ba?
Yung murahin natin ba?
Suabe.
Dapat nagbaka tayo ng Ng mga pamato natin.
Bukid lifestyle. May hotdog ba tayo dyan?
Bukas yung maga. Pamato ba? Pamato.
Pamato.
Kitchen. Ay, basura. Lagi, Brad.
Parang may magic sarap ba yun doon?
Meron ako dala, ba dito sa
Pumpkin.
Dako tayo. Yeah, boy. Food trip muna. Ay, masilumi pa pala ito.
Lagay lang dito.
Food trip. Food trip. Food trip, food trip.
Let's rock.
Let's rock. Wala, tulog ang SOG namin.
Ha?
Tulog ang SOG. Tol, kain tayo, tol. Kinilaw. Sinugba na amberjack from Bongo Island. Suabe. Ah, gisugba ang lamang loob.
Hindi yan.
Sino may-ari ito?
Kuwan yan. Ah, kinain niya isda.
Magaling ka talaga ba? Pwede ka na magtrabaho sa palengke, tol.
Biyak ko lang kayong malalaki. Eh, sobrang dami natin eh. Ay, sus.
Power. Amberjack from Bongo Island. Kaganda ng project ko. Bigay ni Brad. Thank you, tol. Thank you, tol. Thank you. Arriba.
Yes.
3 million.
3 million.
Hmm?
Capital E.
Kapi. Sly.
S I.
Shout out kay Sly.
Capital B. Happy birthday.
Happy birthday, Maoy.
Yes!
<laughs> Komodo,
Kumodo, kumodo.
Birthday!
komodo. <laughs>
Ang dami pa tubig oh.
Yan, Brad.
Ito pakain kay Walong. Long, ito ng pato. Ha.
Panalo. Pato yan, bibi.
Panalo. Pato.
Kasi nag-stock na yung ano, kagabi pa lang to, nag-stock na yung kahoy, yung ano, yung oil sa kahoy. So, kasugod siya.
Yes! Dito po kami ngayon. Sir Falls.
Ah.
Let's go!
<laughs>
Ano yun, Hulon?
Ah, Lake Holon. Welcome to Lake Holon.
Hulon. South Cotabato.
<laughs> Hulon.
Yeah, boy. Municipality of T'boli.
Simula dito, wala na pansinan. <laughs> Kaya lahat gakarga na.
So, ano to?
Hindi makita mo ang daanan, tol. Ito no. Ito.
Live.
Malayo pa, malayo pa.
Yan ang ilang-ilang oh.
Tama yung bahay doon, tol. Doon sa baba niyan.
Oh, yan, yan na, yan na.
Sabi mo, kailan mong sindo na!
Malapit na, Brad. Yan ang tubig ko, marinig mo na gani.
Pero may sandugo ngayon ako.
Ay, oo eh.
Tar.
Oh, palit na tayo.
Mamaya na.
Ngayon na.
Mamaya na, Kol.
Ngayon na, kaya para makalimutan ko ito.
Mamaya na. Kaya pil-pil ko pa. Oh. Ala. Paano ito, Kol?
Yan oh. Here.
Alaka, alaka, alaka.
Wala na, kumudo.
Paul, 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 Paul.
Ay, kumudo, Paul.
Hop, malinig. Sa lakape lang, Brad, sa lakape.
Nakape.
<laughs>
Mani, mani.
Power gum! Deo, ano Deo? Panalo Deo, panalo Deo. Ano sa man Deo? Panalo Deo.
Ano sa tingin mo, Deo?
Sulit ang 20 kilometers na lakad.
Panalo, panalo. <laughs>
Pero sulit.
Ah, food trip. Food trip, food trip.
Amok na. Dugo, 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 ate dito.
Suabe. All good? All good in the hood?
All good. All good, all good.
All good in the hood?
All good, all shit.
May pauwi na.
Yes.
All good, all shit.
Parang now. Schedule tracker sa tol?
Oh, 3 acres na yan.
Hindi. <laughs>
3 acres na yan. Nagbulong na kaya tol, sabi niya. Magsama ko sa lakad nila Bia. Agir, agir. Ah!
Ala ka.
Ayun na. Iwan ka, mama. Picture, picture.
Kape, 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 kape.
Talo-talo ito ha. Puta.
Native, native. Big Ben, Big Ben, Big Ben.
Uwi time. Ikaw na.
Super vlog.
Picture ka doon.
Ito sa bahay, ang